Na pala. So,
Ayan na, game.
Alas 7.
Video na to.
So, grabe. May thesis pala kayo? Bakit ganyan kayo puro kayo thesis?
Buti pa kami wala.
Wow! Sa amin isang thesis bonggang-bongga naman.
Ano?
Bonggang hirap.
Kaya mo yan, ikaw pa.
Really?
Uy, recorded yan.
Nakakabuka. Ay, nalit!
Wait lang yan.
May bumagsak pa ng ano.
Isa pa, isa pa.
Wala! Hindi pwede.
Eh, siyempre, ikaw pa.
Pero madali pa ako.
<laughs>
Madali pa ngayon. Trabaho lang.
Sabagay, tama.
Pero,
Kiss daw.
Kaya mo yan, ikaw pa.
madali lang naman.
Matrabaho lang talaga.
Basta accountancy.
Mama chup chup.
Kaya pa yan.
Mama chup chup.
Ay, ewan ko lang. Tanong mo kay Rachel.
Sino ba nagsabi nun?
<laughs>
Basta accountancy. 5 years din ba sa inyo? 4. 4 sa inyo.
5.
Yeah.
Mamamatay na ako.
Ayan, nagsalita na oh. <laughs> Mamamatay na daw siya.
Bakit?
Hirap.
Accountancy kaya lang. Wala eh. Patayan ang accountancy sa akin.
UP eh.
Natutuwa kayo sa ginagawa.
Eh, pagpasensya ka, ganyan yan eh.
Mga conceited talaga to.
<laughs>
Anong software yan?
Guhit na ka, Bea.
Paano, ano software?
Yung camera.
Yun.
Ah, UCAM.
<laughs> Square.
UCAM.
YouCam. <laughs> Si Carla. Si Carla.
Bastusan eh.
So virgin eh.
Kulot ka na, Bea.
Kulot na din yung mukha ko.
<laughs> Kinulot na rin yung mukha mo.
Ay, Maika, reply mo na lang si Mela.
Nakita ko si Ay,
Aral na. Sige, aral na.
Black and yellow.
Ay, sorry.
<laughs>
Saan?
Tapo na. Kanino ba? Ay, sa akin pala. Tagaan.
Ang hirap.
Semento yan.
Friday na bukas. Tara, alis tayo. Friday na bukas. Oo nga no.
Ano oras ba uwi mo?
Alas 2. Tara! Alas 2, pero pag, ano, or tambay ako sa
Si Carl.
Tambay sa?
Org. Big deal kasi org sa amin. Sobrang
Anong orb? Anong orb?
org mo? UP Euro.
Ano yun?
Basta Europe stuffs.
Nako, tayo-tayo na, Maika.
I swear.
Ang hirap nga eh.
Mahirap, Pia. Ha? Mahirap.
Ito na naman to si Bea.
Ayoko ng QWERTY na
Kakanta-kanta na naman.
Di ba sa ngayon?
phone.
Trabaho pa lang, tapos nakakatamad.
Kasi sanay na ako na ganun eh. Kasi di ba?
Pero yung hirap, hindi pa.
Kaya, dadaan sila ano.
Kasi naman ako nakaharang eh.
Dadaan si Jason.
Sa course ko ah.
<laughs>
Tsaka si, ano pangalan yung isa?
Jason! Jason! May laro daw kuya mo eh. Naaya ako eh.
Lakad naman ang bag mo.
Yun talaga, yun din sabi nila sa akin. <laughs> Masipag kasi ako eh. Yes!
Oo nga, hindi naman halata.
Masipag magdala ng gamit.
<laughs>
<laughs> Hindi naman nilalabas sa bag.
At least may gamit.
Rar.
Di ba pag negative ka pala dyan, marami kang
Kaya parang
Nagulat ka, no?
Huh?
Oo, Carla!
Tagal naman ni Eileen.
Carla! Sino yung katabi mo?
Wait.
Carla, bakit yung blue?
Tignan mo! Patingin!
Eh!
Pwede ba si Carla may
Asan?
Parang may mumu.
bakat? Sa atin, wala.
Oo nga.
Parang may mumu.
Ah. Ang hirap!
Parang na-replyan mo na.
Ayoko, ang liit-liit nung ano.
Grabe ang oily ko.
Uy!
Laki ah.
Ah, sige, apat.
Why? Puyat eh.
Oo nga, hindi naman kami naaabot dito.
Hindi naman kami nakakabot.
Ay.
Payaman yan.
Basa, te, basa!
Ay! Nalang.
Makasiga.
Nakasiga, baga. Sabog talaga ito eh.
Ay, na pa kami sumisigaw eh. Oh.
Ala, nasira nyo?
Oo, sinira.
Si Krizelle!
Okay na talaga niya.
Yan!
Oy, ayan!
Ganyan! Ang ganda ng kita ko eh.
Pag ganun daw, wala daw si Mayan.
Wala si Pia.
Sige, dito na lang ako.
Okay lang, ayoko ng camera shy, yes.
Dito na lang. Camera. Hindi, camera hater. Ang bakit eh.
Ah, nakangiti na.
Pwede ba ko yun?
Hindi.
Baka masira ako.
Sa Kabibiton.
Ayan.
Wow naman. Sexy.
Video kasi to eh.
Ay,
Oo nga eh, no?
Upload ko yan.
Ay, Monopoly deal kayo. Laro tayo. Ay, poker tayo.
Monopoly.
Sige, kayo.
Ano na lang tayo?
May cards kayo?
Video, yung kanta.
Wala.
wala akong cards dito eh.
Kanta.
Gusto na maglaro.
Bakit?
Oh, yung kay Moy Moy.
Anong bakit?
Bluff tayo.
Parang gano'n.
Oo, muy muy palaboy.
<laughs> Moy Moy. May tawag kami sa iba.
Muy muy palaboy.
Ah?
Bullshit.
Uy! Hoy!
Pa-bluff-bluff pa kayo. Bullshit.
Baka mahuli ng pro. Oy!
Ay, bawal sa inyo.
Bawal cards dun.
Bawal din sa amin eh.
Pwede? Huwag lang kayo magpahuli.
Pasaway ka.
Oh, yun nga.
<laughs> Oh, yun nga.
Ganito na tayo.
Oo. <laughs> Oh, ito na to.
Ganito na talaga to.
Saya.
Wala na pagbabago.
Saya. No time DVD.
Wala naman, oh.
DVD lang, mamaya na.
Bawal.
Krizelle, sayaw ka naman!
May movie ka?
Ay, grabe.
May movie ka?
Wala eh.
Di ba to? Tapon na yan.
Blackberry yan.
Patingin ako, me! Kay Bea.
Okay.
Ay, kay Bea pala.
Wag! Wala akong makikita dyan.
Kailan ba? Si Arky ka din, di ba?
Isa lang yan.
Secret. Wala akong makikita dyan. Puro blanco yan.
Nakakatuwa naman.
Si Christian, pag nakita kayo ni Christian, tapos may dala siyang
Retarded eh.
Sino Christian?
ganyan. Ay, si ano?
Wala ko kilala Christian.
Si Christian dyan, sa tabi-tabi.
Yung kapitbahay ko.
<laughs>
<laughs> Sino mo yan?
Janitor namin.
Ang awesome. Nakita ko si Kier kanina.
Ay, dapat dinala mo rito.
Ay, sige, dyan.
Hindi layo.
Ay! Ano yan? <laughs>
Wala pang grade day.
So,
Meron ang baba.
Mataas na to.
stop this boring.
Minadali.